Kael, yan ang pangalan ng bagong estudyante na ngayon ay pinagkakaguluhan ng mga bruhang kontrabida sa buhay ni Yanyan. Pansin niya na paminsan-minsan ay nakatingin si Kael sa kanya na waring may nais sabihin. Kapag sinusubukan nitong lumapit ay agad naman na nakaharang ang mga bruha rito na animoy ipinagdadamot na makausap siya. Gayunpaman, wala namang pakialam si Yanyan sa kanila at hindi rin nan siya gaanong nagkakainteres rito kahit pagwapo ito. Sanay siya na hindi pinagtutuunan ng pansin ng mga lalaki at wala lang sa kanya ndiharo siya, pero at least nag-aral ng mabuti, at isa pa ang isip niya ay na kay Maki. Hindi niya makalimutan ang mga magagandang asul na mata nito, at sa tuwing naaalala ang tingin nito ay di niya maiwasang kiligin at mapangiti. Paulit-ulit niyang inaalala sa isipan ang sinabi nito na maganda siya, at kulang na lang ay maihi siya sa kilig. Minsan niya ay kakadaydream niya bigla siyang kikiligin, kaya nagugulat ang mga kasama niya. Gaya na lang ngayon, bigla na lang niyang naisip si Maki, at nakangiti siya na parang ewan. Tinampal ni Marga ang pisngi ni Yanyan nang mapansin na nakangiti ito habang nakatulala at nakatitig sa itaas. Napatingin rin tuloy siya sa taas upang makita ang tinitingnan nito, ngunit puro dahon lang naman mula sa punong sinisilungan nila ang nakikita niya. Hoy, parang tanga na naman to, nag-daydream ka na naman kay Makino, tanong ni Marga. Hindi ah. Ani Yanyan, grabe na yan akla. Mukhang tinamaan ka na kay Maki talaga. Ani Nico, hindi nga. Ang kulit niyo naman. Pero kailan kaya natin siya makikita ulit no? Sabi niya bago lang siya rito sa atin, pero parang di ko siya makita man lang maski sa palengke man lang. Demi, ani Yanyan, ah, kaya pala gusto mong lumalabas araw-araw kahit walang pasok. Hinahanap mo siya, ani Marga, papunta ka na sa stalker akla ah. Mata mo stalker. Hindi niya mahanap eh. Baklang to, haha. Style mo, alam ko na yan. Pag nakita mo siya kung saan, magkukunwari ka kunyari nagkasalubong kayo unexpectedly parang drama. Nako. Yanyan ah, ani Marga, isipin niyo gusto niyong isipin, wala akong ginagawang masama Geleni. Ani Yanyan, maya pa ay tila bigla namang nataranta si Nico at nakatingin sa likuran ni Yanyan, O A G. Mga bakla yung poging transferee papunta yata rito. Akla peram lip tint.
Bilis, sambit ni Nico habang hinahalungkat ang bag ni Marga. Pasimple namang nag-ayos ng buhok si Marga habang si Yanyan ay walang pakialam at inirapan lang ang dalawang kaibigan. Excuse me, ani ng binata nang makalapit sa kanila. Hi, sabay na sambit ni Nico at Marga. Si Yanyan ay napatingin rito at saktong nakangiti ito habang nakatingin sa kanya. Ako nga pala si Kael. Ayos lang ba kung mag-join ako sa inyo, ha? Ani Yanyan sabay nagpalinga-linga sa paligid na ikinakunot ng noo ni Kael maging nina Marga at Nico. Anong hinahanap mo bakla? Ani Nico, hindi ano kundi sino. Siguradong susulpot na naman yung mga bruhang sunod ng sunod sa'yo. Himala yata tong di sila nakabantay sa'yo ngayon? Ani Yanyan, ah hindi ko nga alam bakit nila ako sinusundan eh. Medyo nakakairita na nga eh, wika ni Kael, so naiirita ka rin pala sa kanila. Alam mo kami rin eh. Ang ingay at kala mo kung mga sino yung mga yun eh. Ani Nico, bahagyang napakamot ng batok si Kael at napangiti, kaya nga eh. Parang gusto ko muna silang taguan, hehe, anito, cute, bulong ni Nico kay Marga habang pinipigil ng dalawa ang kiligin sa harap nito. So ayos lang ba sa inyo na mag-join ako? Siyempre naman okay lang. Walang problema sa amin, nakangiting wika ni Marga. Naupo naman ito sa tabi ni Yanyan. Doon na rin siya nagkaroon ng pagkakataon na formal silang makapagpakilala sa isa't isa. Doon rin nila nalaman na mukha lang itong masungit dahil may pagkasingkit ang mga mata nito. Medyo nagulat pa nga sila na komportable pala itong kasama at palakwento rin. Magaan lang ang lahat hanggang sa makita nila ang paparating na grupo ni Blanche, ay nako. Ayan na yung mga tunay na problema. Ani Yanyan, ayan na naman yung mga epal. O tingnan mo mukhang mamaw na naman nung nakita na nandito ka kasama namin. Ani Marga, Kael. Nandito ka lang pala, kanina pa kita hinahanap, sambit ni Blanche nang makalapit sa kanila, nagpapakyut pa. Ngunit agad na sumimangot nang makita si Yanyan sa tabi nito. Hey Kael, bakit kasama mo sila? Di ka ba nandidiri? May katabi kang madumi, maarteng wika ng isa sa kasama ni Blanche, nga. Alam mo hindi ka nababagay makipag-join sa kanila ang gaya mo, sambit pa ng isa, tama sila Kael.
Let's go. Baka mahawa ka lang sa kawirduhan ng mga yan. Saka por sila no, baka pakainin ka lang ng nilagang saging, like ew. Ani Blanche na sinang-ayunan ng mga kasama nitong maarte, sabay tawanan pa, kitam. Ganyan mga ugali niyan, kala mo magaganda. Sambit ni Marga, masasam, palko na to eh. Nagpipigil lang ako, ani Nico, nagsipagtayuan na silang lahat upang harapin ang mga bruhang bully. Si Yanyan ay nasa tabi ni Kael, parehong tahimik at nakamasid lamang. Bakla! Manahimik ka nga, kalalaki mong tao kung makapag-lipstick ka. Baka mamaya ano pang gawin mo kay Kael, ani nung isang babae, nga mamaya may mawala sa gamit ni Kael dahil sa inyo. Di pa naman katiwa-tiwala yang mga mukha nyo, lalo na tong negra na to, ani pa ng isa sabay turo kay Yanyan, tama na. Grabe naman kayong makapagsalita. Ang mabuti pa umalis na lang kayo. At hayaan nyo kaming magpahinga ng mapayapa rito. Pwede ba? Sambit ni Kael. Pero Kael, sa amin ka na sumama, para safe ka. Ani Blanche. Alam nyo kahit kailan talaga mga wala kayong magawa no. Nananahimik kami rito, lalapit kayo at manggugulo, manglalait na akala mo mga perpekto kayo. Namumuro na kayo sakin pero nagtitimpi lang ako. Kasi ayokong makasakit ng hayop talaga. Ani Yanyan na pumagitna na sa kanila, mas mukha ka pang hayop no. Nilalandi mo yung transferee, kala mo naman papatulan ka niyan. Ani Blanche, nilalandi. San galing yun? Siya nga tong lumapit sa amin para makalayo sa inyo eh tanga. Kayo nga tong kala mo mga bodyguard na sunod ng sunod sa kanya. Di nyo alam na iilang na yung tao sa ginagawa nyo tas ngayon pilit nyo siyang pinapasama sa inyo. Tas ako tatawagin mong malandi. Ano ba yan, parang di nagti-think ng right eh no? Ani Yanyan na tila nasa mood makipagbangayan sa mga bruhang feelinggera. Gusto lang namin siyang maging safe laban sa inyo, lalo na sa iyong mukhang maligno, gusto maging safe. Kaya kinarar niyong maging mga Doberman at siyang.
Ganon, ani Yanyan sabay halukipkip, natawa naman sina Nico at Marga habang ang tatlong babae ay makikitang napikon sa sinabi niya, ang kaphi. Malakas at pabugang sigaw ni Yanyan sa mukha ng isang babaeng kasama ni Blanche na ipal na naman sana, nandiri pa itong napaatras nang tumalsik ang laway niya sa mukha nito. Ikaw shut up. I-close mo yung mouth mo dahil naaamoy ko yung buga na amoy imburnal sa laki ng bibig mo, nag-braces ka pa talaga. Tas toothpaste at mouthwash di ka makagamit. Manahimik ka. Hep! Pati ikaw baka i-marinate ko sa kalamansi o di kaya tawas yang kilikili mong nangangamoy. Pigil ni Yanyan sa dalawa bago pa sila makapagsalita, at kita ang gulat sa mga mukha nito at pagkapahiya. Si Marga at Nico naman ay tuluyan ng napahagalpak ng tawa samantalang si Kael ay bahagyang nagpipigil naman ng tawa, maging ang ilang nasa malapit ay di maiwasang matawa sa mga sinabi ni Yanyan. Ang iba na kilala siya ay nag-cheer pa nga at kinantyawan ang mga bully bruha. Kung makalait kayo sa amin akala nyo ang lilinis nyo ah. Di ako laitera ah, pero pag ako napipikon di ko kayo lalaitin, i-describe lang, nananahimik kami e panira kayo lagi ng araw. Di ba kayo nahihiya? Kayo tong mga papansin. Kung inatupag nyo na lang sana sarili nyo, di ba? Saka ikaw Blanche, wag kang feeling gusto ng lahat. Matuto kang rumespeto sa iba, hindi porket hindi ka pinapatulan takot na sayo. Kung makaasta ka para kang kung sino, mas ipinapakita mo lang sa lahat na hindi ka talaga matalino. Ani Yanyan, go bakla, cheer sa kanya nila Nico at Marga, anong sabi mo? Tinatawag mo kong wi, o ganon, ani Blanche, o tamo, parang di pa nagets. Nagtatanong pa, baka bobo ka nga. Pang-aasar pa niyan yan, buwisit kang negra ka. Sigaw nito sabay akmang sasampalin na si Yanyan. Hindi nagpatinag si Yanyan at taas kilay at noo lang itong nakahalukipkip at nakatingin ng diretsyo sa kanya. Ngunit bago pa nito masampal ng tuluyan si Yanyan ay humarang na si Kael at pinigilan ang kamay ni Blanche. Tumigil ka na. Tama naman ang sinabi ni Yanyan. Magbigay ng respeto sa iba. Sa ganoong paraan irerespeto ka rin.
Hindi mo ikabubuti ang magsalita o gumawa ng masama sa kapwa mo. Pati na rin kayo para kayong mga bata, kalmadong wika ni Kael saka ito marahas na binitawan, Delany. Mga kulang kasi sa pansin, ani pa ni Marga. True, ani Nico, kinakampihan mo pa sila Kael? Gulat na tanong ni Blanche, ay malamang hindi naman siya gaya niyo na mga kupal. Alam niya ang tama at mali. Kaya kayo mahiya nga kayo sa mga sarili niyo. Mapanglait kayo, sambit ni Marga, umalis na kayo pakiusap lang, wag niyo na silang guguluhin pa. At isa pa, mabuti na rin tong kayo mismo ang nagpakita ng mga tunay niyong ugali sa akin. Una pa lang hindi ko na nagugustuhan ang mga kilos niyo pati na sinasabi niyo sa iba, kaya hindi ako naniniwala sa inyo. Pakiusap wag na rin kayong lalapit sa akin, okay, ani Kael. Masama ang tingin ng grupo kina Yanyan, ngunit si Yanyan ay dumila lamang na parang bata sa kanila na lalong kinainis ng mga ito. May araw ka rin sa akin, negra ka. Humanda ka. Gigil na wika ni Blanche saka ito umalis kasama ang kanyang mga alipores. Di pa man nakakalayo ay bigla na lang nadulas si Blanche at napakapit sa mga kasama kaya sabay-sabay silang natumba sa lupa. Umingay ang tawanan sa paligid at nagmamadali ang mga itong nagsipagtayuan at nanakbo paalis na puro dumi ang mga damit. Tawa ng tawa sina Yanyan at mga kasama, buti nga. Digital talaga ang karma. Yan kasi. Sambit ni Nico, sa nangyaring iyon tila naging parte na rin ng pagkakaibigan nila si Kael. Mukha lang itong masungit pero mabait naman at nakakasundo nila. Habang ang mga bruha ay himalang nanahimik, ngunit alam nila na hindi ito papayag na hindi makaganti lalo na kay Yanyan. Palaging masama ang tingin nito sa kanila, ngunit lingid sa kaalaman ng lahat may isang nilalang na handang protektahan si Yanyan sa anumang kapahamakan.